Ayan po, pasakayin ko itong mga bata kasi naglakad lang. Oh. Shout out muna kayo. Shout out. Hi. Ayan. Lolo R D T V. Saan kayo, Toy? Ha? Saan kayo?
Ah?
Saan kayo?
Sa barak po.
Baraks.
Kasi wala tayo pamasahe.
Tara. Ayan po, pasakayin ko itong mga bata kasi naglakad lang. Oh. Shout out muna kayo. Shout out. Hi. Ayan. Ah, sige, tara, tara. Lakad layo na lakarin nyo ah.
Oo nga po. Ninakaw po kasi yung pera namin eh.
Ha?
Ninakaw.
Agoy.
Ninakaw kasi na ako.
Yun lang. Hawak kayo dyan ha.
Di ba pera?
Araw-araw ba kayo naglakad?
Hindi po. Ngayon lang po.
Ah. Hawak kayo ha. Kapatid ba kayo? Kapatid? Kapatid kayo, hindi? Ah, magpinsan. Sinong papa nyo?
Ha?
Sinong papa nyo? Ano pangalan? Ha?
Papa ko?
Oo.
No pera.
Per, ikaw? Tatay? Ha? Ah. Oo. Lolo R D T V. Wala na ako, wala na ako sticker. Naubos na yung sticker ko eh. Saan banda? Turo nyo ha.
Malapit na lang po.
Dito? May tricyclean?
Opo, dito na.
Tricyclean mismo? Doon ko kayo baba. Saan?
Ah, ilan pa?
Saan? O doon unahan pa. Unahan pa konti sa tricyclean. Ah.
Dito? Diyan. Gulat ako ah. Gulat ako ah. Diyan kayo? Diyan lang kayo? Uh, ano, ano muna? Oh, bye muna, bye-bye. <laughs> Okay, ayan po, nahatid ko na yung mga bata na sinabay ko. Dahil naawa nga ako na naglakad sila galing doon sa eskwelahan, sa Conchu at papunta dito sa barracks. Malayo-layo din kasi ang lalakarin nila. Kanya naman mga apo ang ginagawa ko pag yung halimbawa pauwi ako. Pag akyat ko galing doon sa kanto ng Conchu, pag akyat ko dito pataas, kung mayroong gustong uh, sumabay sa akin, pauwi, nasakay ko. Yung iba kasi takot sumabay yung iba kasi hindi pa tayo kilala. Yan, ayaw nilang sumabay. Tapos naman, pagpapasok ako, paghatid ko ng estudyante ko, ng tatlo doon sa eskwelahan naman, sa umaga, meron naman akong nakita na kuan doon, nakatambay sa may gilid ng kalsada. Na, tinatanong ko kung sasabay sila pa kanto. Ang iba sumasabay naman, ang iba hindi. Tatricycle talaga sila. Ah, masarap din sa pakiramdam na makatulong ka rin kahit papano. Ah, sa kahit ibang paraan ba na pagtulong, masaya na tayo dyan, mga ganyan. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at sa Facebook page. Thank you, thank you po. Bye-bye. Love you all. Lolo R D T V.